Hello, good evening sa ating lahat. Happy Sunday. Kumusta po tayo mga people? So, sa mga baguhan dyan, subscribe sa aking YouTube channel at pa-click sa bell mga people. At sa mga matagal na shoutout sa inyong lahat mga people. Kumusta po? Uh, okay. Ang pag-usapan natin people ngayon ay ang tungkol sa mga gamit natin sa katawan, mga protection at iba pa. No, lagi ko naman sinasabi sa inyo na magiging mapagmatyag tayo sa ating mga gamit at kung ano ba talaga ang mabisa. Kasi uh, lahat tayo ay kailangan natin yan sa ating katawan, mga people. No, kailangan natin yan sa ating katawan para magiging malakas, matibay at protektado tayo, di ba? Kaya kailangan uh, marunong ka. Sa bagay ako people, bago ako nagiging isang ganito, mahilig na ako sa mga kakaibang gamit. Mahilig ako sa mga orasyon. Pero may taglay na talaga akong uh, about sa karunungang lihim. May alam na ako kasi ang lahi namin mayroong alam talaga manggagamot, agimatero at mga nag, nagagawa ng mga garapa, no? Ah, ang aking mga ninuno, aking mga tiyuhin noon. No, talagang pagdating ng Holy Week people, sila ay puasa, kumbaga hindi na kumakain, no? Gumagawa sila ng la, lana o langis ng mga niyog, ganun people. So pag-usapan natin people ang ating mga gamit, kung ano man to, di ba? Maraming mga gamit na ginagawa ang sinag-araw, ano pa, yung dignum, crucis, at ano pa. Si dignum people, mayroon akong mga dignum. Ayun, dignum, itong bracelet ko, dignum yan eh. Dignum ang laman yan, people. No? So, hindi ko pa gaano nakuha ang taglay ng dignum. Wala pa akong nararamdaman. Ako naman kasi people, sinasabi ko lahat sa inyo ang mga kaalaman ko, yung mga experience ko bago ako lumabas o bago ako mag uh, bago tayo magkwentuhan dito sa YouTube channel people. Yan. Ganun po yan. Kaya sa akin, ang mga na-discover ko at yung mga taglay talagang tunay, no, ay sinasabi ko sa inyo kung anong taglay nila, kung anong kapangyarihan, kung anong lakas meron mga people.
Kaya ganun people, kailangan natin. So mayroon tayong mga kahoy na iba-ibang klase, mga kahoy sinukuan, dignom, or anumang klase yan, sinag-araw, o anumang klaseng mga kahoy, kawayan na libon, kawayan na hindi, bagakay, o anumang klase people, no? So, sa mga baguhan dyan, pasubscribe, paklik sa bell, para updated kayo lagi sa aking channel, no? Uh, welcome back to my channel, people. So, sa atin dito, sa aking channel, wala na po tayong karte-kartehan, people. Ngayon, ang pag-usapan natin ay ating mga pinakamaganda at pinakamabisa at yung experience at uh, subok ko na. No? Ako kasi hayag at kukwento ko talaga kung ano man yung nararamdaman at nakikita at nasubukan ko na. So dito tayo sa libon. Kung mapapansin nyo kung anong karga ko lagi tuwing nagla-live ako, tuwing nasa Facebook, tuwing naglalakad, tuwing every time na nasa vlogs ako, mapapansin ninyo ito, people. Ito, mapapansin nyo ito lagi ha. Ayan ang inyong napapansin sa akin. Ah, saglit lang ha. Kaya yan. Ito ang libon na kawayan. So ang libon na kawayan ay maraming taglay, maraming kapangyarihan, at marami tayong subok na dito, people. Diba? Alam mo na yan, people. Sa may mga kaalaman sa karunungan lihim, mga agimatero, mga gamot, et cetera. May mga baguhan sa atin na gusto natin matuto sa mga bagay-bagay. Ito ang, alam nyo na yan siguro, people. So, nag-vlogs din ako dito sa atin kung para saan ito. Yan ngayon ang karga ko. At ito namang uh, buto na alam nyo na yan kung para saan yan, people. No, ito ay para din yan sa iwas bala at protection, poder, kabal yan kasi naka, ano yan eh. Pero ito hindi ko pa subok sa pampaswerte, people. Oo nga pala, no. Uh, ngayon sin, kinarga ko yan. Kahapon siguro wala akong karga na kawayan. Kaya ma magandang kita ko sa negosyo. So ngayon sinubukan kong ikarga to sa, sa katawan ko. At nagtinda ako, wala akong kita. No, walang kita. So hindi siya para sa business, people. Protektado ka lang nito pag meron ka nito. Protection, lakas, sipag, at malakas ang trabaho mo, mabilis. No, walang pagod pagka meron ka nito, people. Yan ang experience ko. Kaya sinasabi ko sa inyo lahat dito, na lahat ng mga ginagawa ko, lahat ng mga pinupost ko, kailangan mararamdaman ko muna bago ko ilabas sa inyo. At kung mapapansin nyo rin na raja kayo kong dilaw, apulahan, Na ganyan, makintab na siya kasi nilagyan namin yan na ano. At ito ay tatlong butas. Ito po ay hindi sinadya. Nung ilagariin namin to, nakikita naman din yun to sa YouTube channel nyo. Pinopost ko rin po ito. Ito ang nakikita natin, lumabas. At ginawa ko to, bilog to eh. At ginawa nating tres pico na may butas. Ah, tres pico na tatlo ang butas. At nasusunog na nga siya, oh. Umiitim na rin ng siyang paitim ng paitim. Hindi po yan sinasadya. So kung mapapansin ninyo, yan lamang ang karga ko sa aking katawan. Ako ay healer at manggagamot at ritualista. Dapat marami akong karga sa katawan, no, di ba? Kasi marami tayong kalaban sa spiritual mga people. So ito, ito lang kadalasan na karga ko at yung mga tattoo ko sa katawan. Ito lang din ang aking laging suot-suot mga people. At isa pa dito sa kabila kong kamay, ay ito rin ang suot ko. At yan lang. So, minsan, wala to. Yan lang ang karga ko. Pag natulog, yan lang din ang karga ko. So, subo ko na kasi to, people. Tuwing may kaka-, may bibira sa akin, halimbawa palipad hangin, kulam barang, kukulamin ako. Maraming tao na gusto akong pabagsakin, pero bahala sila sa buhay nila, no? Magpababagsak sila. The more na pabagsakin nyo ako, the more naaangat ako. Eto, may tatlo tayong na Raja Kayu. Yan lang suot ko, people. Tuwing bibirahan ako, lusutan lang yan. Lulusot ang mga bira nila. Kaya yan, hindi ko tinanggal sa katawan at ako ay makalimutin sa dasal, puder. Automatic general round ito na nagbibigay ng protection. Ang available ko na ganito ngayon, people, isa lamang ang butas. Meron tayong isang butas. Mahiwaga po itong Raja Kayu pulahan, people, kasi pagkalagari namin ay mayroong butas. Isang butas, pangalawang butas, at tatlong butas. Hinahangad ko sana magkaroon kami ng apat na butas. Ito ay hindi namin, hindi ang gawa ng tao. Gawa ng insekto o anumang klaseng hayop ang gumawa niya. Gawa nung, ito people ay nung nilagari namin, una libon, wala. Pangalawa, mayroong butas. Unang butas isa. Pangalawa, dalawang butas. Ito pangatlong butas. Pero ang tatlong butas, swerte yung mga nakakuha na nitong may butas. Kasi ito ay mahiwaga. Ito ay hindi gawa ng tao. No? May taglay din ito papaswerte, people. Lagpasan ka sa lahat ng disgrasya at mga palipad hangin at kulam ng tao. Dati-rati, people, ako'y laging masakitin. Lagi akong may nararamdaman dahil tinetestingan ako ng mga kasamahan ko. Tinetesting nila, birahan nila ako, kukulamin, palipad hangin, kung ano-ano mararamdaman ko sa katawan. Pero mula nung meron na akong Raja Kayong lagpasan, Raja Kayong may mga butas, Ang kanilang bira ay lusutan lang din. Lusutan lang, bumabalik sa kanila ang bira nila. Yan po ay pasumbalik ng mga ano, ng mga karga natin, people. Kaya pinakamahiwaga ang Raja Kayong Pulahan at Raja Kayong Dilawan. Ang Raja Kayong Dilawan ay walang butas pero lagpasan ng ilaw. Isa din yon sa pinakamabisa sa lahat. Ito naman pag inilawan mo ay walang ilaw. So paano people? Maraming salamat at nakashare ako sa inyo ng simpleng share. Naway nakakuha sa inyo ng idea. Maraming salamat sa inyong pagrespeto sa akin.